Ayan, meron na naman akong nabili sa Shopee. Susubukan ko to. Pampanipis daw to ng mukha. Ayan. Kasi nasusobrahan na daw ang kapal ng ating mga mukha. Ito, para to sa mga makakapal ang mukha na katulad ko. Ayan. <laughs> Battery operated po to. Huwag kayo matakot. Hindi po kayo makukuryente dito. <laughs> At ayaw nyo nun. Ito, ayan. Thank you, Shopee. Ang pangalan po nito ay Kuskusin Mo. Ayan, kuskusin. Ayan. So, may battery po yan sa loob. Ayan. O, diba? Buhay na buhay tayo sa Shopee. Ayan. Tapos, medyo manginginig-nginig yan. Ayan, o. Ayan, o. Ayan. So, hindi mo alam kung pakanan o pakaliwa ang hagod. Ayan. Nakaka-relax po yan. Ayan, o. Meron po yang nginig-nginig. Ayan, o. Ayan. O, diba? Ayan. Ayan siya. O, ang ganda. Ayan, o. Ayan, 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 ayan. Ayan, hindi po yan pampapango, ha. Pampanipis po yan ang mukha. Ayan. Sa mga makakapal ang mukha niyan, pwede na po kayong bumili sa Shopee. Magkano lang po ito? Magkano ba ito sa Shopee? Ayan. For sale po, pampanipis ng mukha. three hundred lang. Ayan. Sa mga makakapal ang mukha dyan. Ayan. Pwede na po kayong bumili nito. Pwede nyo pong i-try para numipis po ang inyong mga mukha. Ayan. Ayan, sa mga makakapal ang mukha dyan, i-try nyo po. Ayan o. Numipis po ng konti yung mukha ko. Ayan o. Konti lang. Ayan, sige. Bye-bye. Salamat, Shopee.